Isang nakakagulat na eksena ang naganap sa ring ng Olympics nang ang Italian boxer na si Angela Carini ay umatras sa laban matapos lamang ng 46 seconds. Siya ay humarap sa Algerian boxer na si Imane Khelif, na kilala sa kanyang kontrobersyal na diskwalifikasyon noong nakaraang taon. Sa unang round pa lamang, tumanggap si Carini ng isang malakas na suntok mula kay Khelif na tumama diretso sa kanyang muka. Sa puntong iyon, tumigil si Carini, tinalikuran si Khelif at naglakad papunta sa kanyang corner. Agad namang nagsignal ang kanyang mga coach na hindi na siya magpapatuloy at pinatigil ng referee ang laban. Si Imane Khelif, 25 taong gulang, ay pinayagang makipaglaban sa Olympics kahit na siya ay na-disqualify noong nakaraang taon dahil sa mga tanong ukol sa kanyang eligibility sa women's sport. Kasama niya sa kontrobersyang ito ang isa pang atleta na si Lin Yu Ting na pinayagan din makipaglaban sa Paris. Samantala, sinabi ni Angela Carini sa isang panayam pagkatapos ng laban, "Sobrang sakit ng suntok na iyon. Pumasok ako sa ring upang parangalan ang aking ama. Sinabi sa akin ng maraming beses na ako ay isang mandirigma, ngunit mas pinili kong itigil ito para sa aking kalusugan." Maraming netizens ang nag-react sa laban na ito. Karamihan ay nagbigay ng kanilang opinyon tungkol sa pagpayag kay Khelif na makipaglaban sa Italia. Nagbigay ng pahayag ang Prime Minister na si Giorgia Meloni. Tinawag niya ang laban na isang hindi patas na laban. Ayon kay Claressa Shields, isang profesional na boksingera, hindi natin dapat parusahan ang isang babae dahil lamang sa natural niyang testosterone levels. Dapat ay malinaw at transparent na testing protocols. Nagsalita rin ang International Olympic Committee, sinabi ang mga diskwalifikasyon ni Khelif at Lin noong 2023 ay sudden and arbitrary. Dinepensahan nila ang karapatan ng mga atleta na makipaglaban sa Paris sa ilalim ng kasalukuyang rules. Ano ang inyong opinyon, mga ka-showbiz? Dapat bang payagan ng mga atleta tulad ni Imane Khelif na makipaglaban sa women's category? I-comment lang sa ibaba at pag-usapan natin. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa iba pang balita at updates. Ito ang Kita-Kits Showbiz. Hanggang sa muli, mga ka-showbiz!